Guys, dito po tayo ngayon sa bayan ng Lucena. Po guys, ang dami pong tao. Ramdam na po ang diwa ng bagong taon. Ayan po, Happy New Year po sa ating lahat guys. Ang dami pong namimili dito sa bayan ng Lucena. Po, ang dami pong mga prutas. Ayan. Kahit saan pong tayo tumingin, maraming madlang people. Ano yun? Papasok tayo dyan. Dito.
Na-stress ako.
Ayan, dito po tayo ngayon guys. Na-stress na tong anak ko. Ay, mga papasko.
Ma'am, sarado naman, papaingay.
Turutot, turutot.
Ma'am, sama ako sa vlog. Sama ako sa vlog kayo. Bumibili ka na para kita ang vlog.
Ayan po, ang dami pong tao dito. Ito po ay sa bayan ng Lucena City. Ayan po guys. Kami po ay papasok sa loob ng palengke.
Mamaya na yan, yun na lang sa ano lalagyan muna.
Anak, ang ganda naman ito oh.
Ito, twenty-five lang oh. Ito, sampu isa oh, ganda. May kalating kilo po.
Dapat pala sila na lang sinama mo. Daming tao yung tao.
Kaya nga, eh, doon ka na lang sa tabi. Doon na dali, iwanan na lang kita sa tabi. Ako na lang bibili ng ano. Bibili na lang ako ng giniling kasi ang dami ng tao oh. Saan ka ba? Doon lang kita iwanan. Ito po kami ng anak ko, dadala po kami namin. Oh guys, dami pong mabibili dito oh. Ayan, may mga tikoy. Tikoy, grabe, ang daming tao talaga.
Oh, dalihan mo na.
Ingay, ang ingay nyo, grabe. Kami po ay namili ng kaunti at pagsasaluhan namin yung bagong taon. Dini ka na kaya muna.
Ayoko dito.
Ayan po guys, Happy New Year po sa ating lahat.